Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Glory. 29 years old at nakatira ngayon dito sa Maysilo, Malabon. Sa totoo lang, labis pa rin ang nararamdaman kong sakit matapos ang nangyaring hiwalayan sa halos 13 years kong karelasyon na itago na lamang natin sa pangalang Robert. First year college pa lamang na makilala ko si Robert at simula nga noon ay walang puknat na ang saya na idinulot niya sa akin. Alam kong sobrang mahal ako ni Robert noon, Kuya Poy, kaya nga nang mangyari ang pandemya ay nagdesisyon na rin kami na manirahan sa iisang bubong. Kahit na nasa kalagitnaan noon ng COVID-19, ay ramdam ko ang pagiging positibo ni Robert sa buhay. Yung tipong gusto niya talaga na masaya ang aming maging pagsasama. So ito na nga, Kuya Poy. Na-discover namin ni Robert na buntis na nga pala ako. Siyempre, labis kaming natuwa sa magandang balitang yun. Halos lahat na yata ay ibinigay sa akin ni Robert, matiyak lang na safe ang aking pagbubuntis. Kahit na nasusungitan ko si Robert dahil na rin sa maselan kong pagbubuntis, ay hindi yon naging hadlang para iparamdam niya sa akin kung gaano ako kahalaga sa buhay niya. Pagtungtong ng pangalawang buwan o ng pangwalong buwan ng pagbubuntis ko, ay bigla kong napansin na para bang may kakaiba sa ikinikilos ni Robert. Dahil nga siguro sa pag-overthink ko palagi, ay natatanong ko siya madalas kung may problema ba o kung may pinagdaraanan ba siya. Wala naman daw problema, sabi ni Robert, kaya wala naman daw dapat akong ipag-alala pa. Pero syempre, babae ako. Nararamdaman ko kung may kakaiba sa ating mahal sa buhay, lalo na nga sa mga ikinikilos nito. Sa totoo lang, palagi akong umiiyak noon, Kuya Poy, sa tuwing wala si Robert sa bahay. Pero sa tuwing umuwi siya ay hindi ko ipinararamdam ang matinding kalungkutan ko. Umabot sa punto na naging toxic na nga ako. May isang beses kasi na habang namamalengke si Robert ay nagawa kong i-check ang cellphone niya. Wala naman ako nakita sa cellphone niya pero pakiramdam ko ay may kakaiba talaga sa ikinikilos niya. Sa pagtulog namin, nagawa ko ring magpanggap na tulog at hindi ko inasahan kay Robert ang mga salitang, "I'm sorry." And then, nagbitaw din siya ng mga katagang, mahal niya ako. After that incident happened, muli akong napaisip at tinanong ang sarili ko kung bakit nga ba nagagawa at nasasabi niya ang mga katagang yun ng paghingi ng sorry. Lumipas pa ang ilang linggo, Kuya Poy, ay tuluyan na nga akong nanganak. Sobrang saya naming dalawa ni Robert.
Akala ko tuloy-tuloy na nga ito. Pero isang linggo matapos ang aking panganganak, ay nagawa naming magtalo ng dahil sa isang bagay. Dahil sa nangyari, ay nagawa kong layasan ang kinakasama ko. Sinuyo naman ako ni Robert hanggang sa tuluyan naman kaming nagkaayos na dalawa. Isang gabi bago magpasko, nang susunduin niya na nga kami ng anak niya para sa kanila kami mag-celebrate ng Christmas, bigla akong kinutuban ng malala. So agad-agad na nag-stalk ako sa account ni Robert hanggang sa dumating na nga ang matagal ko nang hinahanap. Ang pinakamasakit sa lahat ng balitang nalaman ko. Kuya Poy, nadiskubre kong sabay pala kaming nagbuntis ng babae ni Robert. Labis-labis akong nagulantang sa nalaman kong yun. Hindi ko na nagawang umiyak pa hanggang sa mga oras na ito. Hindi ko alam kung manhid na ba talaga ako or sadyang naubos na talaga ang luha ko sa pagsususpetsa na noon ay hindi ko talaga madidiskubre. Pero ito na nga, sumambulat na sa harapan ko. Pakiramdam ko na baliwala ang lahat ng effort na ginawa sa akin ni Robert. Feeling ko ay kaplastikan na lamang at ang totoo ay hindi niya talaga ako minahal. Sobra talaga akong nasaktan, Kuya Poy. Kumbaga kalahati ng buhay namin ay pinili ko siyang nasamahan tapos mauuwi lang ang lahat sa wala. Hindi ko na talaga kayang patawarin pa si Robert sa nagawa niyang kasalanan sa akin. Sa tingin niyo po ba ay selfish din ba ako kung ayaw ko na ring ipakita sa kanya ang anak namin? Tutal, may anak naman na siya sa ibang babae niya. Hanggang dito na lamang ang aking kwento. Maraming salamat sa pagkakataong maibahagi ang aking storya sa inyong programang H2H. Pasensya na po kung napahaba ang ipinadala kong sulat sa inyong programa. Lubos na gumagalang, Glory.
Especially for you.
Mga kapatid, yan na nga po ang kwento ni Glory sa atin tungkol sa mapait na pangyayari sa kanyang buhay may asawa. Actually, hindi pa pala mag-asawa, no? Mag-live-in partner na si Robert, kung kailan ay mahal na mahal, nagbigay sa kanya ng sobrang saya mula pa noon na mga nag-aaral pa lamang sila, boyfriend, girlfriend, hanggang sa maipanganak na nga ang bata, pero meron palang pasabog itong si Robert. Meron palang kasabay na nagbuntis itong si Glory na babae ni ni Robert. Kaya naman nahulog naman sa ligayang dulot ng Gloria. <laughs> Ay, itong si Glory mismo, no? Ayan, at sa ngayon nga, alam mo, Glory, ganito na lang. Alam ko, naiintindihan ko yung galit, yung inis at yung pagkadismaya and of course yung frustration at kung ano-ano pang mga damdamin na meron ka ngayon. Dahil sa nakakagulantang naman talaga na revelasyon nitong si Robert at sa nalaman mo nga. Ayan, pero yan din ano, ang masakit ho talaga sa katotohanan sa buhay nating mga tao. Sa libo-libong magagandang ginawa mo. Okay? Isang bagay yung pinakamatatandaan nung tao kahit pa nga ito ay mahal mo. At yun ay yung mali mo. O, yan yung nangyari din dito kay Robert, yung kanyang panloloko, yung kanyang yung pagiging infidel o yung hindi niya pagiging disloyal niya, unfaithful kay Glory, yun na lamang yung nangingibabaw sa ngayon. At naiintindihan ho talaga natin yan dahil nga sa bugso ng damdamin nitong si Glory. Ayan, pero sa ngayon, hindi ko rin naman sasabihin sa iyo, Glory, na hindi, you make an arrangement na kung ayaw mo na talagang makasama itong si Robert, well, fine. That's fine. Ayan, pero wag tayo magsasalita ng tapos. Ha? Iwasan natin yung pagsasalita ng tapos ang dahil sa tayo ay galit. Lalong-lalo na yung sinasabi mo na hindi mo na makikita itong bata dahil meron ka naman ng anak dyan sa isa mong babae. Yes, dun sa katanungan mo kung selfish ba yung decision mong yan. Yes, it's going to be selfish kapag yan ay pinagtagal mo at sinubukan mong panindigan kahit na ikaw ay naghihikahos at kailangan ng tulong rin sa pagpapalaki ng bata. Oh, pero sa ngayon, maintindihan ko kung ayaw mong ipakita sa kanya at dapat ding unawain niya ni Robert, galit ka eh. 'Di ba? Ayaw mo siya makita, naturalmente. Hindi mo rin gustong makita at makalapit muna yung si Robert. Pero time will come, Glory, na magiging bukas ka rin. Oh, siguro sabihan mo na lang itong si Robert na huwag ka na muna magpakita, ayaw ko <laughs> muna na makita ni anino mo. Ha? Kung ayaw mo na talaga siya makasama, tsaka na lang kapag ka mas ready na ako. Dahil mas maganda na yung magiging pag-uusap niyo doon and then you can start yung co-parenting setup na pwede ninyong ayusin nga para dyan naman sa inyong naging anak. Ha, Glory? Ayan, wag magsasalita ng tapos. Don't make decisions when you're mad. O, sabi nga sa isang awitin, di ba? O, kaya sa ngayon, unawain natin, galit eh. Di ba? Wag na munang pilitin na lapitan, kausapin, hayaan na munang humupa ang ang galit. Tsaka tayo, kapag ka medyo kalmado na, ayan, syempre sa pag-uusap ninyo, meron pa ring mga bias, meron pa ring mga konting hindi magaganda mga salita, but at least hindi na talaga mga nag-uumapoy na mga matatalim na mga salita at talagang galit na galit, ha, na mga statements. O, kaya sa ngayon, okay lang yung ginagawa mo pero wag magsalita ng tapos, Glory. Dahil in the future, kakailanganin din naman ng bata ng suporta ng kanyang ama. Kahit pa nga gaano ito ka-imperfect na asawa o partner para sa iyo. 'Di ba? Sana mabigyan din siya ng pagkakataon na magpakaama sa iyong anak kung hindi man siya naging mabuti at hindi man niya nagampanan ang pagiging mabuting partner para sa iyo.